Bata! Huwag kang matakot! May sasabihin lang naman ako sa'yo. Hindi mo ba alam kung anong oras na? <laughs> Gabi na! Bakit gising ka pa? Bakit ang tigas ng ulo mo? Ah! Bakit hindi ka naniniwala sa mga magulang mo? Ha, bata? Ang hilig mo magpuyat! Puro ka laro! Lagi ka na lang may hawak ng cellphone! Malapit na mapudpud yung daliri mo kakadudtod sa cellphone! <laughs> Gusto mo bang lumabo yung mga mata mo, bata? Dahil sa kasi-cellphone? Huwag mo hintayin magalit ako sa'yo, bata! Ah! Dahil kapag nagalit ako sa'yo, ilalabas ko na ang taglay kong kapangyarihang itim na nagmula pa sa reyna ng lagim. <laughs> Mamajikin kita dyan, bata! Bigla ka na lang mawawala sa bahay niyo! Mapupunta ka sa bahay ko na maraming aswang! Maligno! Duwende! Multo! At tikbalang! Ah! Bata! Alam mo ba sa bahay ko? Siguradong magsasawa ka kakalaro! <laughs> Lagi kang hahabulin ng tikbalang sa kakahuyan! Ah! Bata! Takbo! Bilis! Takbo! Patatawanin kang palagi ng mga duwende sa pamamagitan ng kiliti! <laughs> Magugulatan kayo ng mga multo sa dilim! Ah! <laughs> At ang exciting part, bata! Mag-hide and seek kayo ng mga aswang sa liwanag ng buwan! Ah! Tago-taguan, maliwanag ang buwan! Ah! <laughs> Wala sa likod, wala sa harap. Pagbilang ng aswang, nakatago na ikaw. Isa! Dalawa! Tatlo! Apat!
Lima! Anim! Pito! Walo! Siyam! Sampu! Masaya, di ba? Gusto mo yun? Sumagot ka, bata! Pwes, kung ayaw mo, itigil mo na yung kaka-cellphone mo. Maghugas ka na ng buong katawan, magsipilyo, at matulog ka na, bata. Bata, mamaya, tatanungin ko ang mga magulang mo kung hindi na ba matigas ang ulo mo. Kapag nalaman ko na hindi ka pa rin sumusunod sa mga sinasabi ng mga nakakatanda sa'yo, ay pupuntahan kita dyan! Mamagikin na talaga kita! <laughs> Sa ngalan ng diwata ng lagim, bibilang ako ng tatlo! Mamagikin kita! Pikit na bata! One, two, three! <laughs>